Ayan, sinaraduhan na kasi talaga, hindi na tayo makapasok. Totally covered na siya. Wait. Guys, dito sa corner, nawala na ang kahoy na malaki. Yeah guys, so laki-laki talaga ng pagbabago dahil natumba sa bagyo ang kahoy dito. Wala na siya siyang kahoy, guys.
Lang.
Ito na na.
Walang araw.
The big tree here has fallen down by the Bagyo Saola.
Hindi na pagi-pagi na naman. Oh.
Hello? Ayan guys, wala na tayong videohan na kahoy dito guys.
Okay, lalabas na si Lola sa kanyang teritoryo. Wala naman.
Yung lagi natin binibidyo na puno na maganda, wala na. Ayan na, very clear na ang paligid. The big tree has fallen down by the Bagyo Saola. Okay guys, yan ang ating balita update sa inyong lahat. Ayun na siya sa baba oh. Ayun, napag ano na siya. Naputol-putol na siya. Ay, hindi Kim Shane! <laughs> Ayan guys. And guys, pasok tayo dito sa lagi nating nilalakaran. Sa loob. Ayan oh, may kahoy din natumba dito sa loob. Ayan. Ito mabuti hindi pa siya natumba oh. Mas malaki kasi yung sa ano kanina sa entrada. Ito, mga malaking kahoy. Ilan na sa kanila dito ang nawala dahil sa bagyo. Yan, dadaan tayo dito guys. Pasok na, no? Dito na, pasok na. Dito na. Ito guys. Pasok na tayo dito. May ilang puno pa naman na hindi naalis. Malalaki ang puno. Yung nagbigay na puno yung nakaraan. <laughs> Ayun siya, oh. Dali. Hmm? Marami pang hindi naayos. Ayan. Sagabal sa daan. Dali, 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 dali. Dali na, dali, dali. Dali, kulit dun siya, guys. Here daw daw. Ano. Guys, mayroon pa din dito. Mayroon din dito na tumbang kahoy. Pero maliit lang to siya. Maliit lang. Dadaanan natin. Hu, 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 hu. Punta tayo dun sa kabila. Lola, saan ka dadaan, Lola? Wala kang daanan? Hindi siya galing sa baba. Hindi pa nalinis ang Yun, nadaan ng mga doggies. Hindi. Mapilay din siya, oh. Pero doon siya pumunta, dito pumunta. Kami doon siya sa labas. Uh-oh, uh-oh. Uh-oh, uh-oh. Ano nangyari sa ating garden? Natumbang mga kahoy sa garden. Ayan guys, guys, guys. Mag-survey tayo sa mga damage. <laughs> Iparipa na natin. Oh, hindi na tumba ang ating building. Matibay. Matibay ang ating building. Ah, pakanto na sila doon, no? Tapos kami naman ay pabalik na ni Lola. Pabalik na kami ni Lola. Andiyan na si Molly. Molly, daan si Molly dyan na. Ay, ang galing ni Molly. <laughs> Ayun na si Molly. Okay, let's go. Dadaan na din si Lola dyan. Go, pasok na, pasok. Papasok si Lola. Dali, pasok na. Hindi pa ni Lola alam paano dumaan sa uh, natumbahang dahon. Guys. Ayan guys. Ayan guys. Dali, bilis. Bilis, bilis, bilis. Lalabas na tayo dito, guys. Susuungin na natin ang... Okay, go, go, go. Oh, it's okay. It's okay. Go lang. Yan. That's good. That's good. <laughs> Hindi pa naalis kasi hindi pa nakapunta dito ang tagalinis. Okay, let's go na. Dali na. Ayan guys, balik na tayo sa ating teritoryo.
Lola, let's go. Ang ganda ng panahon after the storm, the sun comes out.
Ayan, si Coco. Dadaan din si Coco sa mga natumbang sanga-sanga. Ayan guys. Coco! Dito pa ang mga pulis.
Ayan na tayo, ang init.
Tali-tali. Ayan na guys, so makikita natin paglabas natin. Dati wala tayong makikita ang building masyado. Ayan, nakita-kita na building ni Kim Shane. Ayan. Dahil natumba yung kahoy dito, lalabas tayo maliwanag na maliwanag.
Maliwanag pa sa sinag ng buwan.
Okay na si hi, Lola. <laughs> Don't say, Lola, your daddy is there. Daddy, oh.
Ayan. Final update. Final update ng mga kahoy sa baba. Ayun ang mga sanga-sanga niya, oh. Ang dami yan, guys. Kasi napakalaking kahoy ito. Ayan, guys. <laughs> Video-video na lang tayo sa kahoy. Wala nang tira. Ito talaga pinakapuno niya dito, oh. Yan, nilagyan na ng takip para hindi makahawa. Nakakahano to, nakalula pala hawa. Nakakalula dito kasi, oh, malapit sa ano, sa cliff. Cliff to siya, cliff, cliff, cliff. Okay, let's go out na. Bye-bye! Ayan, sinaraduhan na kasi talaga, hindi na tayo makapasok.